Good morning! May tupak ako ngayong mga araw na yan, day. Gusto ko mag-drive, day, na basta lang mag-drive at wala akong kasama, day. Kaya ang ginawa ko, day, yung mga araw na yan, day, nagda-drive talaga ako, day, oy, na mag-isa lang, day. First stop, day, ay bumili ako sa Daiso ng mask at saka plastic at saka kung ano-ano pang mga anik-anik. Nakakita ako ng toyo na puti, bumili din ako, day. Bumili din ako ng tapioca, day, kasi baka maubusan ako ngayong mahal na araw, day ba.
Tapioca.
Sa mga panahon na yan, day, masakit-sakit ang aking ulo, day, kaya bibili ako ng gamot, day. Pero dumaan muna ako dito sa may bigasan, day. Tingnan ko kung mura ba yung bigas, day. Nako, hindi pa rin nagmura. Nakakamura ka talaga. Mapapamura ka nga pala, day. Pagkatapos, day, bumalik na ako sa car. Tapos uminom na ako ng gamot at nagpatuloy ako magmaniho hanggang sa nakarating ako dito sa may tindahan ng mga damit, day. Ang boses ko ngayon, day, para akong napusan og ika trenta, day. Kinahaponan, dumaan ako ng palengke at ito, nakauwi na ako. Balak ko magtempura. Tempura ang dinner namin tonight, day. So naghiwa ako ng chekwa at saka itong dalawang pirasong green bell pepper. Tapos naghiwa din ako ng talong. Hihiwain ko lahat ng mga gagamitin ko. Ibabad ko siya sa tubig para hindi naman siya mangitim.
Naghiwa
Hiwa din ako ng mushroom na shiitake, apat na piraso lang, pinangiti ko pa. Tapos maghihiwa ako ng kamote. Alam mo ito, itong kamote matigas talaga siya. Ibabad ko siya sa tubig para hindi naman siya mangitim. Pagkatapos kong ibabad sa tubig, isusunod ko naman itong kalabasa at tanggalan ko lang siya ng tiyan bago ko siya hiwain. Sa mga oras na yan, dahil grabe yung pakikibaka ko dyan sa kalabasa na yan. Grabe ang tigas pala ng kalabasa ng Sri Lanka, day. Pagkatapos iset ko side, iset ko side daw, iset aside ko lang ito. And then meron kasing natirang mga carrots dito, kaya hihiwain ko rin siya at gagawin ko rin siya ng tempura. Ang huli kong gagawin, day, itong hipon, tanggalan ko siya ng balat. Tapos bago ko siya hihiwaan yung tiyan, tapos ipaplatin ko ng konti para naman pag niluto ay straight. Kung gusto nyo ang hipon nyo ay tuwid pag niluto, pag nagtempura kayo, hiwaan nyo muna yung tiyan niya bago niyo siya lutuin.
Day.
Kailangan hiwaan nyo talaga para hindi siya mag-curve. Pagkatapos, day, ay itong tempura mix, day, ay nilagyan ko na ng tubig. Sinunod ko na yung instruction, tapos naglagay ako ng konting sesame oil kahit wala naman sa instruction para naman siya ay mabango palalo.
Day.
Nagsimula na ako magluto, day, inuna ko yung chekwa, i-dip-dip ko lang siya sa may butter natin, day, tapos ilag ilaglag na natin siya sa mantika. Kailangan mainit na mainit talaga yung mantika pag nagluto kayo neto.
Ito.
Isusunod ko na tong hipon, i-dip-dip ko lang siya sa butter, tapos ilalagay ko siya sa mantika. Kung nakikita nyo ang hipon, hindi siya nagko-curve. Hindi talaga magko-curve yan, day, kapag hiniwaan nyo yung gitna or yung tiyan ba niya.
Curve.
Hiwaan nyo ng mga limang beses na hiwa. Huwag nyo putulin para naman straight siya pag niluto nyo pa din.
Tap.
Tapos lulutuin ko na yung mga ibang gulay.
Lahat, ayan, ganyan lang gagawin ko pabalik-balik. Ididip ko lang sila lahat dyan sa may butter. Tapos ito na ang kinalalabasan ng aking mga niluto lahat, day.
Tapos
Tapos ko nang naluto lahat.
Ito lang yan.
Ito yung ginamit ko yung sauce, day.
Isawsaw mo dito sa mainit na may halong tubig.
Lagyan nyo ng konting tubig, may instruction naman.
sun
Sundin nyo lang yung instruction sa likod paano pagtimpla ng pangtempura na
Ganun din.
pag
Itong bell
sausawan.
bumili
pepper, ganun din.
Bumili ka ng tempura sa tindahan, day, napakakukunti lang ang mahal pa, kaya magluto ka na lang.
Magluto ka na lang.